Ayan, ah, naka-safeside na tayo ngayon dito sa foreign vessel. Ayan. Kakarga sila ng simento. Haipong yung registered, ibig sabihin ano ito ha, Vietnamese. Ayan, nagbaba na ng palita.
Tuloy na pala, tuloy na.
Ayan. Mula doon sa pier.
Si Robino, mabagsakan na ng palita.
Oh, binuhat ng crane. Galing sa pier, nilipat dito sa amin. Tapos ilalatag na yan bago magloading ng simento. Simento ang karga ng barko na ito. Galing ng uh, Haiphong, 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 Vietnam. At ito, ayan, uh, medyo marami-rami na ang na-loading na mga simento in tanner bag. You know? So, yung tatlo na yan, uh, yan ang aming stevedore. Oh? Stevedore yan, stevedore. Hindi yan na uh, crew ng ating barge. Yung crew uh, nagpahinga dahil uh, pagod sa pag-atraka. At siyempre, nag-iipon ng lakas para naman sa disatraka. Saglit lang ito mapuno dahil itong barge natin na partner ay maliit lang ito. Uh, konti na lang ang laman ng barkong ito. Uh, isang Vietnamese, uh, Vietnam registered ito kasi Haiphong. Tama ba? At yan, uh, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Grabing init. Alam mo naman, uh, El Nino ngayon, no? Kaya di rin biro yung trabaho ng mga stevedore na yan. Pati yung crane operator, stevedore din yan. Oh, kasamahan nila yan. Yung nag-crane uh, operator, pati yung mga spotter sa taas. Oh. Pag ganyan, uh, okay lang. Ang pinakamahirap sa ganyang, uh, ganitong trabaho, uh, maalon. Pag maalon na pwede kang tamaan ng mga tanner bag na yan dahil pag ano man yan, mag-swing, swing, swing man yan pag maalon. Buti ngayon, buti ito, walang alon. So ayan, uh, tama lang yung distance niya. Yung distance ng stevedore na yan, yan. Sa kanya lang lapitan pag uh, uh, ano na, hindi na naka, hindi na pantay sa kanyang ulo. Kasi malay mo may isang bibitaw dyan sa mga tanner bag na yan. Delikado, di ba? Kailangan sa mo lapitan pag uh, dito na banda sa may baywang mo na banda o tuhod.
Ayan o. Ang dami pa naman. Anim, anim. Anim, anim. Ang bawat buhat ng crane. Yan. At yan, ah, nag-umpisa na yung pangalawang patong dito sa hulihan. Pero doon sa unahan, ah, wala pang naikarga. Kahit na unang patong, no? Siyempre, ibang crane naman ang gamitin doon. Kaya uh, dinalawang patong dito sa hulihan. Saka na umpisahan agad yung, uh, saka na umpisahan yung sa unahan. Kasi ibang crane at ibang bodega rin ang, ang pagkukunan doon ng kargada. Sus, kasilaw. At saka sobrang init, no? Lumalagablab yung init ng araw. Kailangan uh, huwag magpabaya sa tubig. Kailangan inom ng inom ng tubig. Gaya ng mga uh, anong tawag ito? Mga stevedore na yan. No? May binigyan natin ng isang container yan na tubig para may panlaban sila sa init. Pag nauhaw, inom agad. At ngayon sa tagpong ito, ayan. Sa wakas, ayan. Uh, loading complete na, no? Natapos na rin ang ating loading operation. Ayan, uh, sinecured na yung ating kargadang simento, tinakpan ng lona para di mabasa.
Hindi na pa-release na ako ng ano. Hindi na, hindi na. Okay na, na-apply na rin yan.
Eh, barya yan wala. <coughs> Ah, wala pa tao. Secure na secure na. Ayan, eh, pull out na natin to. So ngayon, ah, naghahantay lang tayo ng mga mooring man na mag-aalis ng ating mga mooring line na nakakabit dito sa parent vessel dahil uh, ipo-pull out na natin to. Uh, di pwedeng magtagal dahil uh, baka madimurahe tayo sa ating charterer dito sa ating, ayun, yun, yun, yung mooring man, ah, mooring, mooring man, mooring man. Yun ay mooring man sa taas ng parent vessel na mag-aalis ng ating mga mooring line, yung ating lubid, para tayo ay pumull out. So nandun si Chief Mate sa barge, pinauna mo nang pinatanggal yung uh, hulihang bahagi o popa bago itong sa unahan.
Arya nyo, Arya! Di ba, Arya? Arya niyo mo, di pa ma-out.
Tapos pag natanggal na yan lahat, uh, idahan-dahan natin ang pagbuka. Kailangan dahan-dahan dahil pag nakasagi tayo dito sa foreign vessel na to, hindi ito nakakilala ng piso. Dollar agad yung usapan dito, no? Uh, okay naman, may hangin naman sa bandang likuran. Pag ay ibuka natin yung bandang likurang bahagi, yung pagitan ng foreign vessel at saka ng barge is mapasukan ng hangin, uh, bubuka na yan. Ang nakakatakot lang kasi dito, yung rampa, baka susundot dyan sa hull ng foreign vessel.
Kailangan kumain. Dahan lang.
Uh, medyo mataas-taas yung halaga niyan, ha? May presyo yan, ha?
Una lang.
Ha? So hanggang dito lang muna.
Una na lang.
Uh, mag-focus muna tayo sa maniobrada. Kasi delikado. Ayan, yan, yan. Yan ang mooring man. Dalawa na mag-arya ng ating mooring line.
Ah, tanong mo nga kung lumalayo ang lumalayo ang lumalayo ang barge sa, sa barko.
Yan, sige, tanggal.
Malayo pa yung ano, yung barge sa barko.
Bigat talaga yan. Yun, nalaglag na. So hanggang dito na lang.
Kasi yung rampa ba, baka makatama ba?
Abangan pa ang susunod nating mga video dahil ipo-pull out na natin to.
Kailangan minsan palapit, kailangan palayo. Palayo pa yan, pa, palayo yung rampa sa barko.
Focus muna tayo sa maniobrada, ha? Hanggang sa muli. God bless sa inyo dyan lahat.
Pa, pabali yan.
Atras na tayo.
Ano, cleared na yan? Cleared na?
Yan, palayo. Yan, subukan mo. Yan, palayo na yan.
Palayo na yan, palayo na.